Taipei subway knife attacker, pinatay lang ang mga nagmamakaawa sa kanya. Ito ang 37-year-old na si Tsai Yueh-yin, isang civil servant sa New Taipei City na nagkwento sa amin ng mga pangyayari sa Taipei subway Miyerkules noong isang linggo. Ayon kay Tsai, ang attacker na si Chen Jie ay tatlong beses siyang sinaksak habang tinatarget ang kanyang abdomen na naprotektahan ni Tsai sa pamamagitan ng kanyang bag. Kumilos siya nang nakita niyang may katabi siyang baby. Hinila niya sa kanyang likod ang ina ng baby at hinampas ang attacker gamit ang kanyang bag. Hindi niya alam kung natamaan ba ang attacker o hindi. Ang libro na nasa loob ng bag ni Tsai ay nagkataong may titulong Understanding Rebellious Children at ito ang nagligtas sa kanya nang inatake siya ng killer na nahiwa lang ang kanyang mga daliri. Ayon kay Tsai, tinigil ng attacker ang pananakit sa mga taong lumaban sa kanya. May isang babaeng malapit kay Tsai ang nasaksak ng isang beses at sinaksak pang muli sa abdomen matapos siyang magmakaawa sa killer. Malubha ang pinsalang nakuha ng kamay ni Tsai sa attack. Ayon sa kanya, hindi maibabalik ang buong paggamit ng kanyang mga daliri kahit na dumaan pa siya sa rehabilitasyon o physical therapy. Araw-araw siya nagpupunta sa Jiangzicui Station isang linggo nang nakalipas para ipagdasal ang mga nasawi. Hindi raw siya galit sa attacker at hindi rin siya nalungkot sa mga nangyari sa kanya. Para lang daw siyang nasugat habang nagluluto at hindi na siya masyadong naaapektuhan ngayon.